Nakakaawa rin naman talaga, isipin mo naman 'no, bakit naman kasi nila tinutugis itong mga POGO na ito 'no? Ano ba naman yung merong torture chambers, 'di ba?
Oo nga, oo nga, oh, dun sa
Ano ano ba naman na namayagpag yun nung panahon ni Duterte, 'di ba?
Oo nga, oo. Tapos may nababalitaan pa ako na may balak magsampa ng disbarment case kay Harry Roque, 'yan ang harassment. Ba't mo naman
Ay grabe, sino 'yan? Sinong sinong salbahe 'yan?
oo, ba't mo naman i-disbar yun? Ba't mo naman i-disbar yun, 'di ba?
Grabe kayo.
Oh, ha?
Mm.
Naga yun ba ay, ah, influence peddling na pinatawag ang PAGCOR head, tapos sumama dun sa anong pangalan nun, yung, ah, Lucky South ninety-nine na twenty twenty pa pala may kaso na ng kidnapping ng apatnapu na na Chinese nationals 'no.
Hindi. Mm. ninety-nine.
Tapos ang sabi niya, eh, legal naman, eh, dahil registered naman siya, eh, 'no?
Mm. Mm, kina
Tapos sabi nga ni Al Tengco, yung head ng PAGCOR, "Hindi naman ho namilit, hindi naman ho namilit 'no, ah, nandun lang siya at, ah, ah, nire-represent yung POGO na naagrabyado, naagrabyado 'no." Yun naman yung kanyang kwan tapos ngayon i-di-disbar, 'di ba?
Mm.
Eh, hindi naman siya nagsinungaling nung sinabi niya na dun siya nakatira sa bahay sa Baguio na tinutuluyan nung, ah, mga fugitive na may red notice pala.
Grabe kayo. Mm.
Ibig sabihin ng red notice 'no, wanted. Sa buong mundo.
Mm, dapat dadamputin.
Hindi lang dito, ah, wanted sa lahat ng members ng Interpol 'no, wanted. Yun ang ibig sabihin ng red notice, yung dalawang nahuli ro'n 'no, oh.
Oo nga. Ito yung sa'kin, eto 'to ito, ah, i- ito lang in defense of Harry Roque.
Hmm.
Hindi tayo dapat magtanong kung bakit yung bahay na yun, dun natagpuan yung isang puganteng Chinese na merong matinding kaso ng scamming sa China, na subject ng red notice, oh.
Oo, bilyon, bilyon, ah.
Ano ba naman yun? Oo, bilyon.
Oo.
Eh, nga pala ito, ito hindi hindi ko maintindihan 'no, grabe nadulas si Harry Roque sa pagdinig ng, ah, kama Kamara kahapon.
Oo. Kahapon, kahapon. Oo.
Kasi dalawang beses nanonood ako, eh, sabi niya ang ano, ang aking bahay, sa aking bahay.
Oo, oh. Hmm, tama, tama.
Oh, 'di ba sabi niya, 'di ba tinatanong siya nina Senator Risa tsaka ng ibang mga senador, ni Senator Risa nung ng unang pagdinig.
Hmm, hmm. Oh, oo, oh, tumira siya.
Tumira siya, ang may-ari corp- oo, hindi raw siya in possession of that house.
Tumira siya pero hindi niya bahay. Mm.
Tapos yun daw, ah, bahay pagmamay-ari ng korporasyon na balak na i-take over fully. <chuckles> Meron lang daw siya in Oo.
Oh, na yung kanyang asawa ay managing director.
Oo, na 'pag sinilip mo yung social ano 'no?
At yung kanyang at yung kanyang, ah, travel companion ay stockholder.
Stockholder, oo.
Katulad niya, 'di ba?
At 'pag tiningnan mo yung, ah, ibang mga social media post niya fine-flex yung bahay.
Hmm.
Oo, tapos kayo igigiit niyo na siya may-ari, ano ba namang nadulas siya, 'di ba?
Oo, tama, tama, oh. Hindi, hindi. Oh, ba't niyo ginigiit?
Oo.
Dahil dahil ba yung kanyang asawa ay vice president ng Homeowners Association dun sa lugar, sila na may-ari?
Grabe kayo.
Hindi, ah, kailangan mapatunayan oo, kailangan mapatunayan niyo sa papel na siya yung may-ari.
Vice President ba? <chuckles> Hindi ko alam yung Vice President ba?
Kumpanya yung may-ari.
Ah, oo.
Pero maganda yung si Attorney Buco kahapon, 'no, isang corporate lawyer.
Oh.
Sabi niya, ah ah?
Enrique de la Cruz? Enrique de la Cruz?
Ah ah, basta Attorney Buco, eh, yung, ah oo, Buco 'no, sa Hindi ko lang alam, hindi ko natanong.
Buko. U S T, U S T?
Basta sabi niya kasi hindi naman ma Hindi ko nga sigurado, kulit.
Taga Bulacan.
<laughs>
<laughs>
Sabi niya, hindi naman pwedeng ikulong hindi naman pwedeng ikulong yung kumpanya, 'no?
Init ng ulo nako.
Pero liable yung mga miyembro ng kumpanya, lalo na yung mga board. At kung inamin niya na siya ay board member at yung asawa niya ay managing director at yung kanyang traveling companion na Mister Supranational ay miyembro ng board, sila ay pwedeng liable, 'no?
Oo. Okey, oo.
Next time na i-guest ko siya, tatanong ko kung tiga-saan siya, 'no? Okey na?
Moreno, Moreno, tama ba itsura, Moreno?
Ah. Hindi ko sigurado, may ilaw, eh.
Taga U S T 'yan kung Attorney Buco, oo.
Ah.
Ang pangalan niyan Enrique de la Cruz, taga Arts and Letters 'yan.
Ah, oo, magaling, eh. Oo.
Ang problema sa kausap ko ang init ng ulo.
Ah. <chuckles> Eh, sinisira mo yung, ah, yung flow ng aking paliwanag, eh, 'no?
Ano ba naman yung isang isang
<chuckles> Buwebuwelo ako, eh, ang dami mong tanong, eh, 'no? <chuckles> Para kang senador, eh, para kang senador, eh, 'no?
<laughs>
Mako-contempt ako niyan, eh. <chuckles> Ha?
<laughs> Umano na 'no, huminga na ng malalim kasi dire-diretso na yung ano, eh, yung punto, eh, 'no?
Oo, oo.
Ah, okey.
Biglang, ah, sisirain yung, ah, flow ko, eh, 'no, dun sa
Pasensya na nakalimutan ko akala ko nasa Storycon tayo. Ay sorry.
Oo, dun sa tapos sabi rin ni Attorney Buco 'no, 'pag ikaw ay humarap sa PAGCOR <chuckles> 'Pag ikaw humarap sa PAGCOR 'no?
Oo. Taga U S T?
Eh, hi hindi pwede yun, influence peddling yun, 'no? Kahit ikaw ay hindi na government official, meron kang latent influence, may natitirang influence ka 'no, na, ah, siya ay hindi maganda 'no, na siya ay immoral.
Oo.
Kahit gray area yung pagiging legal. Dahil kung ikaw ay may reklamo sa PAGCOR, mag-file ka ng kaso. 'No, hindi yung magse-set ka ng meeting representing itong Cassandra Li Ong someone 'no, na na biro mo early twenties may-ari na ng isang POGO hub.
Oo. Oo.
'Di ba ang linaw oo.
Tsaka may mansyon, may mansyon dun sa Porac.
'Di ba ang linaw-linaw na kuwan, na front? 'Di ba ang linaw-linaw na front ng triads 'no?
Oo.
Eh, baka makasuhan na akong libel niyan 'no.
Mm.
So kukunin ko si Attorney Buco na abogado ko 'no, dun sa kuwan, sakaling kasuhan ako. Biro mo gano'n.
Attorney ano, Attorney Buco, eto ba Enrique de la Cruz?
Oo. Buko. <chuckles> <laughs> So, ayan. So, yun yung ikalawang sinabi niya. Kwan yun, influence peddling yun, clear lobbying yun.
Okey.
Kahit hindi siya nag, sabi kasi ni Attorney Alten, ni PAGCOR Chair Al Tengco, hindi naman siya pinressure. Eh yung mere presence, ito naman si Chairman Al Tengco, yung mere presence doon ng isang ex-cabinet secretary na alter ego ng presidente, spokesperson, ay clearly lobbying, no? Clearly lobbying, no? Kahit hindi ako learned, alam ko 'yon, no?
Hmm.
At ikatlo, oh, ikatlo, ito sabi rin ni Attorney Buko de la Cruz na taga U S T.
Invite ko na lang. Hmm, sige.
Para, para tapos na, para hindi ka na magtanong, no? Attorney Buko de la Cruz, na taga U S T, na na malamang taga Bulacan, may pamilya, no?
May isa pa. Taga Bulacan?
<laughs> Na ang sabi rin niya, no? Pag ikaw ay ganito yung S A L N mo bago ka pumasok ng gobyerno at lumobo yung S A L N mo nung ikaw ay nasa gobyerno at paglabas mo ng gobyerno ay lumobo pa ng mas malaki, no? Kahit hindi ka na tao ng gobyerno, liable ka for graft. Hindi ko sinasabi na si Harry Roque yun, ha? Wala yun, hypothetical. Na sinabi ni Attorney Buko na tiga Bulacan at tiga U S T, na De La Cruz yung apelyido at merong pamilya at uh, kung ano-ano pa.
Okey, sige.
Hindi ko alam kung magkano yung kanyang bank account, no, ni Attorney Buko, no? Dun sa
<chuckles> May dagdag pa ako. <chuckles> Teka lang, ah.
<laughs> Buti, buti na lang wala na sa Rafaela rito. <laughs> Dahil mga mga usap, usapan pa na to, usapan dapitan na to. <laughs>
Oo. <laughs>
Arneo, Arneo pa naman yun. Na cum laude.
Okey.
<laughs>
Si Atty hindi, U S T yun, Attorney Buko.
Hindi, si Rafaela. No?
Ah, okey. Sige.
Yan ang problema, istorbo ka na istorbo, di mo na alam kung ano sinasabi ko eh. <laughs>
Hindi kasi ako ano, well-meaning, I I was, ah, trying to establish ano, ah, common ground.
Mm.
<chuckles>
<laughs>
Ang init ng ulo. Si Attorney Buko ano 'yan, kung hindi ako nagkakamali ano 'yan, kasama sa Divina Law.
Talaga. Oo. Oo.
Oo.
Ah, okey. Oo.
Tapos ano 'yan, ah, Thomasian Deba- Debaters Council.
Sama ko sa
Superstar kasi nung high nung college 'yan, superstar 'yan.
Ah, kaya pala magaling. Kaya magaling siya magpaliwanag, kaya magaling siya magpaliwanag, 'no?
Oo.
Oo, magaling siya magpaliwanag, 'no? Pero si Divina si Divina kasama ko sa student council 'yun, ah, pero hindi yung galing hindi yung gano'n kasing galing ni Attorney Buko.
Oo, paano ba kayo nagkausap? Attorney Buko, oo. Mga ilang taon na ba yung attorney? <laughs> Napun napunta sa kanya yung usapan, eh, 'no.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Labo.
<chuckles> Saan niyo nakausap ba?
<laughs> Sabi siguro sabi siguro ni Rafaela, "Buti na lang pumunta na ako sa meeting ko."
<chuckles> Ah, sabi niya, "Tama pala 'no, kasi kung na nag-stay pa ako dito sa usapan na 'to, masisira ako, eh."
<laughs> Oo. <laughs> Ayun 'no, so
Ah, kani kanina niyo na-interview, kanina?
Ah, hindi kahapon, kahapon, oo. Kaya nga ano <chuckles> Para kuwan, ano pagka may nagsasalita na Ed Lingao 'no, medyo puwede kasing questionin, eh.
Ah, okey. Ano?
Pero kung corporate lawyer yung nagpapaliwanag ng squid tactics nung, ah, testigo sa Senado, eh, kaya niyang i-deconstruct, oh.
Oh.
Alam mo yun, yung deconstruct?
Mm.
Kaya niyang i-deconstruct yung, ah, iba't ibang layers na na pinanglilito nung kanilang, ah, anong tawag niya, anong tawag niya sa sarili niya?
Deconstruct.
Resource person! 'Di ba tawag niya sa sarili niya resource person, buwisit.
Oo. Ah, nagtataas ang boses 'no?
Oo, resource person, ang dami kasi niyang resources. Hmm.
Oo, pero buti 'tong si ano 'no, buti 'tong si Senator Sherwin 'no, kumbaga siya yung nag-call out dito kay ano, kay Harry Roque. At saka napaka-disente pa ng pagkakasabi niya.
Oo, isa pa. Oo, isa pa, iko-contempt na kita 'no. Alam mo kung tayo nagsabi nun hindi ganun pagkakasabi natin nun.
Oo. Oo, medyo ano, eh, sa kanya disimulado na ano, eh learned 'no?
Hmm. Learned, learned, alright.
Well-heeled.